Ang lalaki sa bawat pagkakataong makipagtalik ay magkakaroon ng isang marka ng hayop sa kanyang braso. Kung mas maraming marka ng hayop sa kamay, ay nangangahulugang mas maraming babae ang kanyang napagsilbihan. Ngunit ang limang natatanging hayop na ito sa harapan ay walang anumang marka sa kanilang mga braso, dahil ang kanilang asawang babae ay isang pangit na babaeng puno ng peklat sa mukha, na gumagamit ng kanyang katayuan bilang maharlika upang sapilitang pakasalan sila. Kahapon ng gabi ay sinadya pa niyang lagyan ng gamot upang makuha si Shufu. Ngunit sa proseso ng pagtutol ng isa, ay nabangga sa pader at namatay sa pagkahulog. Matapos matanggap ang mga alaala ng orihinal na may-ari, si Xinghe ay naramdaman lamang ang pananakit ng ulo. Si Xinghe nakakabukas lang ng mga mata, ay nakita ang lalaking nakaluhod sa sahig. Si Jihan ay hindi maganda ang pakiramdam, hindi makapaglingkod sa asawang babae at humihingi ng parusa. Habang tinitingnan ang mga peklat sa katawan ng lalaki, si Xinghe ay hindi maiwasang magkunot ng noo. Siya ay ipinatapon sa malamig at mahirap na tribo ng Biluo, sa daan patungo sa pagpapatapon. Ang kanyang asawang lalaki ay nagmalasakit upang protektahan siya, at nagtamo ng matinding sugat. Gayunpaman, ang orihinal na may-ari ay sinaktan at minura sila. Ngunit naramdaman ni Xinghe ang pagbabago sa kanyang katawan, dahil ang dating katawan ay nilason na ng iba. Kaya siya naging mainitin ang ulo at madaling magmalabis. Si Nini na nagmula sa mundo ng apokalipse ay hindi sanay na may lumuluhod sa kanya. Si Xiao Jihan na narinig ito ay hindi napigilang manginig sa lamig. Kung ang asawang babae ay hindi nasisiyahan kay Jihan, pwede niya akong hiwalayan. Si Jihan ay walang anumang reklamo. Matapos sabihin iyon, isang lalaking may mapang-akit at magandang itsura ay pumasok sa loob. Kung nais ng asawang babae na maghiwalay, bakit hindi rin ako hiwalayan? Si Hualingye ay kumuha ng papel at pluma at inilagay sa mesa. Ang mga mata ay malamig at may bahid ng pagkasuya. Si Xinghe na nahimasmasan ay gustong-gusto ng tapusin ang relasyon. Ngunit napansin niya na ang kanyang kakayahang moksi ay humina. Sa ganitong mapanganib na tribo, anumang oras ay maaaring makasalubong ang mga kaaway mula sa lungsod ng Shu. Sa ngayon ay kailangan niya pa rin ang proteksyon ng kanyang mga asawang lalaki. Hindi kailangang magmadali. Sa loob ng 3 buwan kung mapoprotektahan ninyo ako mula sa anumang pinsala, palalayain ko kayo. Sa oras na iyon ay bibigyan ko kayo ng kasulatan ng paghihiwalay. Si Hualingye at Xiao Jihan na narinig ito, ay natulala sila. Hindi nila pinaniwalaan na ang asawang babae sa harapan ay magiging ganito kabuti, dahil kahapon lang ay nilagyan niya ng gamot si Xiao Jihan. Ngunit ang mga sigaw mula sa labas ay nagpawi ng kanilang pagdududa. Ate, dalihan mong tingnan. Ang iyong asawang lalaki ay inatake ng halimaw at malubhang nasugatan. Malapit nang mamatay. Si Xinghe na narinig ang sigaw, ay nagmadaling tumakbo sa bakuran upang tingnan ang sitwasyon. Nakita lamang niya ang ilang tao na dinala ang isang nahimatay na berdeng ahas sa bakuran. Si Xiao Xiaolingking na nakatingin kay Wen Nanxi ay bumuntong hininga at sinabi, "Ate, ang iyong asawang lalaki ay lubhang nasugatan. Hindi na niya kayang panatilihin ang anyong tao. Kahit na sa tribo ng pagpapatapon, ang pagkamatay ng mga asawang lalaki ay normal. Ngunit ang ganito kagwapong asawang hayop ay mamamatay ng ganito. Talagang nakakalungkot." Nang makita ang berdeng ahas na nakahiga sa lupa, si Xiao Jihan at Hualingye ay nakaramdam ng kawalan ng lakas. Marahil sila rin ay mamamatay ng tahimik dito. Naramdaman ni Xinghe ang mahinang hininga ng ahas na asawa. Napakahinahon.
Nagmadali siyang lumapit at inilagay ang kamay sa ulo ni Wenanxi. Si Hualingye na nakakita nito ay nagbago ang kulay ng mukha. Ano ang gagawin mo? Mamamatay na siya. Hindi mo pa rin ba siya titigilan? Sa sobrang galit ng lalaki ay hindi na tinawag na asawang babae. Wala si Xinghe sa mood na pansinin sila. Sa oras na iyon ay ginagamit niya ang mahinang kakayahang Moxie upang gamutin ang sugat ni Wenanxi. Habang pinapanood ang gumagaling na sugat, si Ling King ay halos lumuwa ang mga mata. Ate, may kakayahan ka palang magpagaling ng sugat. Si Xinghe sa pamamagitan ng kanyang kakayahan ay pumasok sa kanyang dagat ng isipan. Nakita niya ang isang malaking berdeng ahas sa kagubatan ng kawayan. Ngunit ang mga mata nito ay lubhang malabo. Si Wenanxi na mahina ay nanatiling banayad. Asawang babae, narinig niya ang mahinang boses nito. Si Xinghe sa oras na iyon ay lumambot ang puso, matulog ka. Ang iyong sugat ay unti-unting gagaling. Hindi kita pababayaan. Kasabay nito ay isang berdeng liwanag ang bumalot sa kanyang buong katawan. Ang katawang dating masakit ay parang nalubog sa mainit na sinag ng araw. Si Wenanxi na hindi pa nakakabawi sa gulat ay mahinang sinabi, salamat sa asawang babae sa pagpapagaling kay Nancy. Hindi ko ito iniiwasan dahil ito rin naman ang dapat kong gawin. Sa kontinente ng mga hayop, ang babaeng nagtataglay ng asawang lalaki. Ang asawang lalaki ay may tungkuling alagaan ang asawang babae. Ang asawang babae rin ay may tungkuling pagalingin ang asawang lalaki at aliwin ang kanilang dagat ng isipan, hindi alam kung gaano katagal. Ang sugat ni Wenanxi ay halos gumaling na. Si Xinghe noon lamang tumigil sa paggalaw. Ngunit dahil sa labis na paggamit ng kakayahang Moxie, sa sandaling tumigil ay nahimatay siya. Sa mismong pagbagsak, ang katawan ng ahas ay agad nagbalik sa orihinal na anyo, at biglang niyakap siya. Pagkatapos ay dahan-dahang binuhat si Xinghe papasok sa bahay. Habang pinapanood ang hindi kapanipaniwalang pangyayari, parehong nagmalaki ng gulat, siya ay nagising ng kakayahan. Ito ay kakayahang panggamot, hindi pa naririnig na may babaeng hayop na nagising ng kakayahan. Siya ay iba na sa dati. Kahit anuman, ang kanyang pagnanais na gamitin ang kakayahan upang gamutin si Wenanxi ay isang magandang pagbabago. Sa isiping wala ng pagkain sa bahay, nagpasya ang dalawa na bukas ay magkasamang manghuli. Ang kanilang mga asawang lalaki ay kailangan pang umasa kay Xinghe upang mabuhay. Hindi siya dapat mapahamak dahil kapag namatay si Xinghe sa tribo ng pagpapatapon, sila rin ay kailangang sumama sa libing. Nang muli siyang magising, umaga na ng sumunod na araw. Sa pamamagitan ng tubig sa palanggana ay nakita ni Xinghe ang kanyang itsura. Dahil sa laso na ibinigay sa kanya, ang isang bahagi ng kanyang mukha ay naging itim at sira. Tanging sa pag-alis ng lason, matutumbasan niya ang dating anyo. Kakalabas lang mula sa silid, nakita niya si Wenanxi na nagpuputol ng kahoy sa bakuran. Ang sinag ng araw sa umaga ay bumagsak sa kanyang katawan, na nagbigay ng pakiramdam ng kakaiba at banal na kagandahan. Nang makita si Xinghe na lumapit, si Wenanxi ay lalong nagpakita ng kabaitan, gising na ang asawang babae.
Matulog ka ng mahimbing kagabi? Si Xinghe sa oras na iyon ay hindi pa sanay makisalamuha sa asawang lalaki, kaya tumango lamang siya at umungol. Si Wenancy na nag-aalala na baka magutom ang asawang babae, ay kumuha ng dalawang pulang prutas at dalawang itlog ng ibon mula sa kusina, at iniabot kay Xinghe. Sa ngayon ay ito lamang ang pagkain sa bahay. Pasensya na sa asawang babae. Sila ay nanghuli na. Siguro makakahuli sila ng pagkain. Alam ni Xinghe ang kalagayan ng pamumuhay sa tribo ng Biluo. Ang mga kagubatan sa paligid ay madalas may mga ligaw na hayop at halimaw. Ang pagkuha ng pagkain ay hindi madali. Walang problema, ngayon ay ako ang magluluto. Matapos sabihin iyon ay pumasok si Xinghe sa kusina at gumawa ng sopas na may kamatis at itlog ng ibon. Matapos gawin ay nagsalin siya ng dalawang mangkok at inilagay sa mesa. Nang malaman na ang pulang prutas ay nakuha mula sa kagubatan ng gumu, si Xinghe ay tumingin kay Wenancy. Matapos kumain, samahan mo ako sa kagubatan ng gumu. Gusto kong mangolekta ng pagkain at gamot. Ang mga mata ni Wenancy na banayad tulad ng pintura ay nagliwanag. Ito ang unang pagkakataon na sinabi niyang pupunta sa kagubatan. Kailangan protektahan ko ang asawang babae. Si Xinghe na nakatingin kay Wenancy na walang balak uminom ng sopas, biglang naalala ang paglalagay ng gamot ng orihinal na may-ari kahapon. Hindi maiwasang makaramdam ng hiya. Huwag kang mag-alala. Sa ngayon ay wala akong anumang intensyon sa inyo. Walang gamot sa pagkain. Sa totoo lang, natatakot si Wenancy na baka kulangin ang pagkain at magutom si Xinghe. Nang marinig niya ito, kinuha niya ang kutsara at sinimulang tikman. Sa isang subo ay nagpakita siya ng gulat na ekspresyon. Napakasarap talaga. Nang makita ang ekspresyon ng lalaki, noon lamang nakahinga ng maluwag si Xinghe, kaya ubusin mo. Mamaya sa kagubatan ay hahanap pa tayo ng maraming pagkain. Gagawa ulit ako para sa'yo. Sa ngayon, ang limang asawang lalaki sa kanyang paligid, tatlo lamang ang madalas lumilitaw, at wala siyang tunay na relasyon sa mga asawang lalaki. Sa sitwasyong kailangan pa ng proteksyon, si Wenancy lamang ang pinakaangkop. Ang kapaligiran sa kontinente ng mga hayop ay napakaganda. Maraming mga orihinal na kagubatan, na malaki ang maitutulong sa pagbawi ng kakayahan ni Xinghe. Matapos ayusin ang mesa at mga mangkok, si Wenancy ay nagbago sa kanyang orihinal na anyo ng ahas. Sa harap ni Xinghe ay sinabi, "Sumakay ka, asawang babae." Si Xinghe ay umupo rito. Habang dumadaan sa tribo, maraming asawang lalaki ang nagpakita ng gulat, hindi ba? Si Xinghe ay lumabas na talaga. Narinig ko kahapon na ang kanyang asawang ahas ay halos mamatay. Siya ang gumamit ng kakayahan upang iligtas ang kanyang asawang lalaki. Hindi pinansin ng dalawa ang mga tinig na ito. Ang katawan ng ahas ay biglang tumalon. Parang lumilipad sa himpapawid. Si Xinghe ay kusang yumakap kay Wenancy. Sa isang iglap ay nanigas ang katawan ng ahas. Nang makarating sa lugar kung saan kinuha ang pulang prutas, mabilis niyang ibinaba si Xinghe. Ngunit ang kanyang mga tainga ay namula. Nang makita ang napakaraming kamatis, ang mga mata ni Xinghe ay nagliwanag. Sayang lang at walang magandang gamit upang ilagay ang mga prutas. Matapos libutin ang paligid, umupo si Xinghe at nagsimulang maghabi ng basket gamit ang mga baging.
Si Wenancy ay nakaupo hindi kalayuan. Habang pinapanood ang mga malikhaing galaw ni Xinghe, ang kanyang magagandang mata ay naging mas matingkad. Kung naiinip ka, pwede kang maglibot sa paligid. Pero kung may panganib akong makasalubong, baka kailangan kitang tawagin para protektahan ako. Tumango si Wenancy. Wala rin namang pagkain sa bahay, kaya maganda ring maglibot sa paligid. Manghuli ng mga ligaw na hayop para sa pagkain. Sinimulan ni Xinghe ang pagpitas ng mga kamatis. Habang abala sa gawain, biglang may naramdamang panganib na papalapit. Sa sandaling lumingon si Xinghe, isang malaking ligaw na hayop ang sumugod sa kanya. Walang oras para mag-isip. Habang sumisigaw si Xinghe, tumalon siya, at mabilis na umakyat sa puno sa tabi. Si Wenancy na narinig ang tawag ng tulong ay dumating. Nagpakita ng gulat sa kanyang mga mata. Hindi niya naalala na marunong umakyat ng puno si Xinghe. Walang pag-aalinlangan. Mabilis na nakipaglaban si Wenancy sa hayop. Si Wenancy sa oras na iyon ay may dalang lamig na parang yelo at niebe. Ang kanyang sinaunang kutsilyo ay mabilis na umikot, parang talim ng hangin na tumama sa hayop. Habang mabilis na umiwas ang hayop, ang kutsilyo ay muling umikot at tumalon pababa. At madali at eleganteng natapos ang hayop. Habang pinapanood ang pangyayari, si Xinghe ay napakunot ang noo. Napansin niya ang lakas ni Wenancy. Ang kanyang kabaitan ay panlabas lamang. Naalala niya ang limang asawang hayop na tinanggal ang dating may-ari, na ang bawat isa ay tinitingnan siya na parang gustong pumatay. Si Xinghe ay halos maiyak sa sitwasyon. Sa isang sandali ng pagkagulat, si Xinghe ay nadulas ang paa at nahulog mula sa puno. Si Wenancy ay tumalon pababa at sinalo si Xinghe sa air. Asawang babae, okay ka lang ba? Si Xinghe na niyakap ay medyo nalito. Ang banayad na amoy ng asawang hayop ay nagpabagabag sa kanya. Okay lang ako, bitawan mo na ako, ilapag mo na ako. Sa isiping ayaw ng mga asawang hayop sa kanyang haplos, mas mabuting huwag nang gambalain. Si Wenancy ay tumingin pababa kay Xinghe sa kanyang bisig. Ito ang unang pagkakataon na niyakap niya siya. Ang tao sa kanyang bisig ay walang anumang galak. Maputla ang mukha, maingat ang ekspresyon, matigas ang katawan, ngunit ang kanyang mga mata ay malinaw at malinis. Iba sa dati, isang mababa at paos na boses ang bumulong sa kanyang tainga. Asawang babae, natatakot ka ba sa akin? Si Xinghe sa oras na iyon ay hindi mukhang asawang babae. Mahinang sumagot, hindi. Paano naman? Nang magtama ang kanilang mga mata, napansin ni Xinghe na wala siyang alam tungkol sa asawang ahas na ito. Dati, gusto ng asawang babae na yakapin kita ng ganito. Hindi ba't gusto ko nang magbago? Habang gusto pang magsalita si Xinghe, biglang may narinig na tunog sa kanyang isipan. Host, sa wakas ay nagising ako. Salamat, salamat, nandito pa rin ang host. Mula nang ipanganak si Xinghe, ang sistemang ito ng espasyo ay kasama na niya. Okay lang, maganda na ito. Kung gayon, ang mga bagay na naipon ko sa espasyo ay nandito pa rin ba? Dahil sa paglipat mo, nasugatan din ako. Ngayon ay limitado ang access sa espasyo. Matapos mag-upgrade lamang maaaring unti-unting mabuksan. Ano ang susi sa pag-upgrade? Si Xinghe ay medyo nalito. Kapag nagkaroon ng malapit na pakikipag-ugnayan sa asawang lalaki, maglalabas ito ng iba't ibang antas ng pahintulot. Ngayon, dahil sa malapit na yakap sa asawang lalaki, nakapagising ako. Si Xinghe ay medyo napabuntong hininga. Hindi inaasahan na ganito ang paraan ng paglitaw ng espasyo. Mukhang kailangan ko nang maghanap ng pagkain sa sarili ko.
Matinik ba itong karne ng hayop? Hindi ito matitinik. Ito ay mutated na hayop. Nang marinig ang sagot ni Wenanxi, hindi na pinansin ni Xinghe ang patay na hayop. Mabilis niyang napuno ang basket ng mga kamatis. Habang naghahanda siyang maghanap ng mga gamot, ang sistema ay biglang nasabi. Host, ngayon ay kaya ko nang makita ang mga bagay sa loob ng 100 metro. Sa unahan, 100 metro sa damuhan, may mga kamote sa ilalim ng lupa. Nang marinig na may kamote na makakain, si Xinghe ay natuwa, magandang bagay ito. Kung magtatanim sa espasyo, tiyak na, ang ani nito ay makakapagpakain ng ilang asawang lalaki. Pagkatapos ay pumunta sa lugar na sinabi ng sistema. Hinawi ang damo at nakita ang mga dahon ng kamote. Si Wenanxi ay hindi na muling umalis. Sinundan niya si Xinghe at nakita ang halaman sa harapan. Hindi maiwasang magkunot ng noo. Maniwala ka sa akin, hindi ito mga damo. Maraming pagkain ang magagawa rito. Wenanxi, pwede mo bang tulungan akong hukayin ang lupa rito? Habang tinitingnan ang malambot na itsura ni Xinghe, ang lalaki ay medyo natigilan. Sa mabilis na pagbaba ng kanyang kutsilyo, ang lupa ay agad nagkaroon ng malaking hukay. Huwag, huwag masyadong malakas. Pagkain ang nasa ilalim. Si Wenanxi ay natigilan sa kanyang galaw. Habang tinitingnan ang seryosong ekspresyon ni Xinghe, muling binawasan ang lakas at naghukay. Si Xinghe ay pinanood ang mga kamote na nilinis ni Wenanxi at inilagay sa basket. Mahinang nagpasalamat, si Wenanxi ay tumitig sa kanya ng mataman, at biglang nawala ang kanyang ekspresyon. Sinabi na ito rin naman ang dapat kong gawin. Habang dumarami ang mga nahukay na kamote, si Xinghe ay diretsong naglabas ng espasyo at inilagay lahat doon. Si Wenanxi na nakakita ng biglang nawalang mga kamote, ay nagpakita ng hindi kapanipaniwalang ekspresyon. Upang mabuhay ng mahimbing sa tribo ng pagpapatapon, ang kakayahang espasyo ay talagang mahalaga, kaya hindi ito itinago ni Xinghe. Gusto niyang magkaroon ng kaunting takot ang mga asawang lalaki. Huwag silang mag-isip kung paano siya patayin para makaganti. Ngunit ang hindi alam ni Xinghe, sa oras na iyon, ang puso ni Wenanxi ay nagkaroon na ng malaking alon. Ang asawang babae ay hindi lamang may kakayahang panggamot, may kakayahang espasyo rin siya. Bago ito ay hindi pa naririnig ang pagkakaroon ng dalawang kakayahan. Mukhang iba na talaga ang asawang babae sa dati. Si Xinghe ay walang oras upang alalahanin kung ano ang iniisip ni Wenanxi. Sa gabay ng sistema ay abala siya ng husto. Host, sa kaliwa mo, 100 metro ang layo, may luya at sibuyas. Sa luya at sibuyas ay maraming pagkain ang magagawa, at maaaring alisin ang amoy ng karne. Habang tinitingnan ang maraming pagkain. Sa mga susunod na araw ay hindi na magugutom si Xinghe. Nang mapansin na hapon na, si Wenanxi ay muling nagbago sa anyo ng ahas. Ngunit sa pagkakataong ito ay mas maayos si Xinghe, at hindi na nangahas na magmalikot. Ngunit si Wenanxi ay mabilis na tumakbo, na halos mahulog si Xinghe. Asawang babae, pwede mo akong yakapin ng mahigpit. Kasabay nito ay dahan-dahang hinawakan siya ng buntot. Gusto sanang tumanggi si Xinghe. Ngunit narinig ang sigaw ng sistema, host, yakapin mo siya, mahigpit na yakapin, kahit yakap lang. Kapag matagal, ang espasyo ay maglalabas ng kaunting maliit na pahintulot. Si Xinghe ay napilitang yumakap kay Wenanxi. Sa sandaling yumakap, ang bilis niya ay parang bumagal. Lumilipad sa ibabaw ng mga bundok.
Ang tubig sa ilog sa ibaba ay malinaw. Malalaki pa ang mga isda rito. Wenansi, pumunta tayo sa tabing ilog para manghuli ng isda. Agad na nagbago sa anyong tao ang lalaki. At dahan-dahang niyakap si Xinghe. Asawang babae, gusto mo bang manghuli ng isda? Hindi, gusto ko ng karne ng isda. Ang asawang babae sa harapan ay hindi maiwasang napangiti. Sige, manghuli na ako ng isda. Si Wenansi ay diretsong gumamit ng kakayahan. Sa ibabaw ng tubig ay gumawa ng isang haplos. Mahigit 10 isda ang nahulog sa pampang. Pagkatapos ay kumuha pa ng ilang damo, at sinuotan ang bawat isda. Nang handa ng umuwi, napansin ni Xinghe ang mga kabibe at hipon sa ilog. Ang kontinente ng mga hayop ay mas maganda kaysa sa apokalipse. Napakayaman ng mga gamit, puro sangkap ang makikita sa paligid.